Ayan na ang Chowking. Chowking. Ayan guys. Barbecue. Parehas kami ng order. Si ate lang hindi. Ayan, picturean mo na. Yummy. Ito yung sauce. Eating time. Meron nga niya. <laughs> Hindi, nag nagla-live ka eh. Ha? Again ka?
Tabang ng Pepsi ni
Tubig na. Hindi to taasan, guys?
Kain na.
Hmm.
Ang buhok. Buhok ng kamay.
Yak! Ay, sa lalaki.
Yung sausawan nito wala.
Masarap.
Ibang luriya nila dito sa Pilipinas.
Iba dito, no?
Kung kaya nagluluto. Indiano? Or hindi, luto pa.
Ano to, soy sauce?
Ay.
Chili
Palagay ko kay Pilay yan eh.
Papalitan yun sa'yo.
Magwawala ako pag hindi nila pinalitan.
Wait lang.
Ano, ba't hindi tayo bin- in-order, inanuan ng sakasakali? Wala na, sabi niya.
Kain.
Ayun o, meron nga. Tanungin mo ate.
Ano ba yung order? Pini- Pinipina?
Hindi.
Baka doon tayo naintindihan.
Hindi, hindi na, wala na.
Ano sabi? Kain tayo, guys.
Hindi masyadong luto.
Oo.
Delivery lang? Oo. Pahingin chicharon mo. Siguro na-order na yun kanina. Pati ganito nila, ano, hindi katulad nung sa
Sa Pilipinas. May siomay pa.
Hmm.
Sige. Masarap pa rin sa Pinas, no? Ibang lasa dito.
Ano lang yan, anything. Nasabi lang na Chowking.
Yung sa ano, yung sa Paris sa sa, sa Paris sa Lachman, kompleto. May mga pakbet pa doon.
May sisig din naman.
Ate, yung bangus sa Pinas, masarap.
Nakalagay, sisig.
Sisig.
Ayun, oh. Sa gilid, na, nabasa ko kanina.
Yung sa Max na kinainan natin ng Max. Sa MaxNet, maganda rin.
Oo, sa Max talaga.
Sarap ng boneless na ano, yung bangus.
Sarap ng bangus doon at saka yung
Chop suey. Hmm. Di ba may chop suey sa Chowking? Hindi. Hindi ko ba itong soup?
Ano nang nangyari sa pagkain ko?
Naubos na namin yung amin.
Ngayon lang ako kumain ng sa dalawang dalawang buwan, ngayon lang ako kumain eh.
Bakit?
Kagabi.
Ah, hindi ka nakain ng gabi? Hindi.
Nandito eh.
Ang galing. Kaya mo yun? Kaya
Limang kilo.
Wow.
Biro mo seventy kilos na ako.
Hmm.
Two.
Umiinom ka na ng gamot sa ano, sa,
Ha?
umiinom ka na ng gamot.
Sa umaga lang naman ako umiinom ng gamot eh.
Hindi ka umiinom ng gabi.
Sabay-sabay ko yun eh.
Kagabi ka lang, di ba?
Ha?
Kagabi lang.
Hmm. Marami akong kumain sa tanghali. Na, iniinom ko nga ang tubig eh. Kung minsan, walong bote. Ang pawis ko naman.
Ang init eh.
Sakit sa ulo. Nakakairita. Nakakaasid din ang sili.
Ah. Ano na?
Asin.
Sili?
Ang kanin nila, anong lasa?
Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Pero mas masarap kasi.
One, one eight lang.
Hi guys.
Okay, busog na
Busog na sila, hindi pa ako nakakain.
Nakakain ko.
Sakto. Maghanap tayo ng pangimagas.
Ang harap mo naman sa'yo.
Ha?
Harap mo sa'yo.
Ay guys, nandito ako kumakain din.
Dito, lipat ka sa kabila.
Pero, my birthday.
Na tinutok ba naman?
Wala kita yung subo mo.
Mukbang.
Kanina ka.
Uwi, uwi nga sa kasal ni...
Kunwari, ikaw ang ano.
Oh, vlogger. Masarap, masarap.
Hindi masarap.
Sa kanya magsalita ka mo.
Pangit. Oo.
Imbit, imbit, imbitado ba ako?
Jealous ka? Hindi ko naman sigurado.
Ba, June na lang para nandun na ako.
Mag- mag-iipon pa daw siya. Kung si Cardo gustong gusto na magpakasal. Sabi ko, huwag naman basta-basta na magpakasal.
Eh, kasi 'di ba, lagi na silang magkasama, di magpakasal na sila. Pwede namang magpakasal sa ano.
Sabi nga ni Joshua, hindi pa raw siya nagpaano, hindi pa raw siya nag-propose. Sabi niya mag-iipon pa raw siya.
Saka sa trabaho nila,
May ano,
parang mayroong
yan eh.
kasi di ba nanumpa ka,
Busog na kami sa ate, gutom.
Ang lapad ng mukha ko, kalahati lang ng mukha mo.
Di ako dyan, be. O, lipat tayo sa school. Malaki daw mukha niya ako. Liit.
Tanggap ko naman.
Masarap pala to, oh.
Masarap yan, butchi.
Yung Gucci? Anong nasa loob?
Wala.
Parang cheese.
Ha?
Ang lagkit, no?
Hmm?
Ang loob.
Pagdating sa i-deliver, tunaw na yung ice cream. Sa ibabaw.
Sa ano, sa ano yung kwan? Ano yung Mang Inasal?
Walang Mang Inasal dito, no?
Wala. Sa Dubai mayroon.
Saudi wala.
Ng ano, iba rin ang lasa.
Parang nag-iba.
Nag-ibang talaga. Ha? Nag-iba kanya. Pag ganun ko eh, kita ko kaagad yung ano.
<laughs> Baka, baka may kuko.
May kulang.
Baka yung
Hindi! Kuko!
Yatay.
<laughs> yung kinain mo ay kuko.
Yung pula na naman.
Hmm, masarap ang ano ni Perlita. Mas masarap ang lumpia ni Perlita.
Naman.
Ang sarap ng lum fresh lumpia niya.
Kaya nga magtayo kayo ng kainan.
Oo, dito ka lang. Doon sa amin. Yung plan namin, dito kami kumain. Ulam, mga barbecue, gano'n.
Oo.
Tapos magbigasa.
Kanya-kanyang specialty.
Tapos ano, ano, gulong. Yan. Dati na yun eh. Tapos pumunta ng ano nila, stock ng dati yung Joshua. Yung mga gulong. Yung mga
Spare part na.
spare part ng mga kotse, tricycle. Kasi pumupunta pa silang bayan eh.
Kasi ginawa niyang ano, ang lalaki. Hilaw.
Yung nasa loob.
Hindi nakapasa sa chef.
Anghang?
Ito, number niya.
Seven.
Nakagat mo.
Mahal naman sa Maynila ang ano. Sila Romel nga eh. five thousand.
May na mahaba na.
Mahaba na. Tapos na kaming kumain. Naubos ko. Kaya hindi mo naubos. Nag-soft drinks tayo ngayon. Bawal mag-soft drinks. Isang linggo.
May isda din pala.
Saan?
Chowking.
Meron nga nga doon, sisig. Hindi mo nakita?
Hindi.
Hi guys, busog na kami. Thanks for watching.